Birthday ni Mother, oh. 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 Mama, ilang taon ka na?
Ito ito.
Oh, eighty-two na siya. September seven, birthday niya ngayon. Happy birthday, Mother! <laughs> Pero masama daw yung kanyang ano. Wala pa, hindi pa dumating.
Kasama si Pia.
Ewan kung kasama. Masama daw yung pakiramdam niya. Ba't nilalagnat ka, ma?
Hindi, mas kumain ako ng papaya.
Ang papaya. Eh, di dumi lang yan. Eh, dudumi.
Parang sumama ang katawan ko.
Ilalabas. Ayan, dito kami.
Pumunta na nga ako sa C R eh.
Oh. Ano, okay na?
Hindi pa din.
Hindi pa din.
Bakit sikmura akong masakit?
Ah, baka nasobrahan ka. Ano bang, nasobrahan ka siguro sa papaya.
Dalawang piraso nung kinain ko eh. Dalawang hiwa.
Ayun lang.
Ah, sa ganito ka nakasakit ng tiyan yung pa- papaya?
Hindi naman.
Baka nainitan.
Baka hindi ka pa nakakain. Ganon.
Kumain ako kayo ng kanin. Maaga pa.
Yun naman yung nakakapagpaano, di ba? Nakakapagpalabas ng dumi. <laughs> Birthday ni Mother, pero masama ang kanyang pakiramdam. Oh.
Lola, meron akong ano, anong gusto mo? Manzanilla or Efficascent oil?
Mayroon akong, mayroon akong gamot.
Ah, meron ka.
Picassent oil maganda. Meron din ako.
Binigyan, may epikasin ako.
Ah, meron ka po.
Meron pa iba sa
Oo. Tapos mayroon pa akong binigay pako. Ayan o.
Saan?
Yung, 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 yung ano, ayan o.
Oh. Dito ang aking mga anakis.
Taga-Ibis.
Ayun.
At saka yung matanda, si Lopez.
Si Lopez. Pati yung aking anak.
Yan o, namatay o.
Marami ditong alaga.
Hindi pa lang ulo niya.
Alagang pusa. Punta natin. Eh, may tsinelas pala akong dala-dala. Hello! Ito yung gandang pusa. Hello! Hello! Hi! Anong pangalan nito? Pusa na to. Hello! Uy! Ang cute. Hello! Ay, baka ako yan na yun. Meron pa rito si ano. Hello! Hello! Aso, aso na madami dito alaga. Alaga. Isa pa!
Ano?
Ito pa ang aso na isa.
Lola! Dapat mo lang.
Asan na yung pusa na isa?
Papasalamin ka? Wala. O, bakit nasa salamin mo?
Asan na yung pusa? Asan na yung pusa?
Sira na. Oo, yun.
Parang dito eh.
Uy, may sampalok oh.
Hinog yan.
Saan galing to?
Galing ni Jerome.
Gusto ko to. Ay, pengi ako.
Kainin mo.
Ay, ano, hilaw?
Pwede mong ihahapon.
Hinog ba to? Hinog?
Pinapakain niya ako niyan eh.
Alis ka? Saan ka pupunta? Ha?
Aba, alis ka na?
Bakit? Hindi ka pa nga nakakakain eh.
Hindi ka pa nga nakain, bunso. Ba- babalik ka.
Hindi ko alam eh.
Ah?
Mamaya ka na umalis.
Oo, birthday ni Lola, oh. Love na love ka nga, na-miss ka nga.
Hindi ko ako inantay ko si Jeremy.
Ha?
Inantay ko si Jeremy.
Ano ba yan?
Ang sabi ko sa kanya
Kain ka muna.
Oo, sige. Umupo ka muna. Oo. Nasaan na kaya? Tawagan ko na po sila, nakausap niyo na po.
Ibig sabihin, naka, naka, kanina pa sila?
Hindi ko nga po alam eh. Di tumawag kaya ako sa taas.
Maasim. Andito na ang mga bisita. Pero yung iba wala pa. Antay pa namin yung mga kapatid ko. Hindi pa nag-start. Ayan. Maya-maya guys, mag-start na yan. Dito na yung mga cake at may lechon manok.
Pala no, wala ano pa.
Wow!
Ayaw mo na, lagay ko na to eh.
Putok batok.
Sorry.
At yung pansit. Bangus pa, may bangus pa guys. Uy, ito yung masarap oh, favorite. Bangos.
Na okay na?
Masarap yan, boneless.
Okay na, Lola?
Tsaka ito. Wow, putok batok. Nakakatakot.
Yung in between. <laughs>
Ito yung kapatid ko.
Hello, Vloggeries, TikTokers. Hello guys, welcome to my channel. <laughs> Sino namang ano dyan?
I-open ko po ba to? Okay po.
Yari ka, yari ka.
Open ko na po ba to?
Ano ba uso ngayon na ano? Na dance craze?
Ito na ang mga handa.
Dance challenge natin dyan.
Ready to eat na.
Pa isang dance challenge naman dyan.
Ito yung birthday ah. Birthday ni Mother Earth.
Birthday na ni Lola.
Happy birthday to you.
Uy, ang dami pa pansit ni Mother. Oh, may, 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 ano, may bihon.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Bihon ba yan? Oh, di ba? Oh.
Ready to eat na.
Yun, yun. Uy, grabe.
Ayun! Ayun!
Ito po yung sa chicken.
Wow! Ano yan? Ano yan?
Pasensya na, wala na kaming aircon dito.
Sausawan.
Nakuha na.
Nakuha.
Sabi ni Mother, pupunta ba siya mamaya?
Sarap. Yun. Ito ang handa ni Mother.
<laughs> Wala siya nung linggo eh.
Happy birthday to you.
<laughs>
Yung ano, pansit oh.
Happy birthday.
May nagpa-follow up na sa'yo.
Ayan, may, may mayroong nakaganyan sa ibabaw.
<laughs>
Ay, nagpa-follow up na, hindi pwede mag...
Ay, akala ko ano, lechon.
Anong ilalagay dito?
Yun pala, pansit pala to.
Ang cute ni Mama eh.
Pansit pala to.
Sabi niya.
Ito yung halo niya sa ibabaw.
Kasi nagbasa ako ng ano, ng
Pwede naman dito.
Yung pala, pansit pala yun.
things, di ba nag nag-comment kayo doon na happy birthday.
Sarap ng pansit.
So binabasa ko sa kanya lahat ng nag-happy birthday.
Amen, ah.
Oo ma, nag-happy birthday na si Ate Taweng.
Happy birthday! Ano yung ah, birthday na, birthday pa. Birthday na. <laughs>
Happy na birthday mo pa.
Birthday na, birthday pa. Birthday na, birthday mo pa.
Mali pala ako.
Birthday na, birthday mo pa. Birthday na, birthday mo pa. Ayun ang masarap na pansit, oh. Uy, may cake. Wow, wow. Uy! Andito na ang birthday cake ni Mother.
Oo. Mother, oh.
Oh.
O, ano lalagay dito? Okay na yon.
Ba, ano?
Yun.
Okay na, maganda na. Okay naman na tayo eh.
Ito ba?
Oo, doon na yun.
Picture.
Hindi ko pinahiwa kasi para pagka ano, maganda tingnan.
Ay, ano. Picture natin.
Maganda.
Iwain na lang pag ano.
<laughs> Pagka kumakain lang yung ang tawag nun yung,
Uy, ang...
Gugutiin.
yung walang celebration, di...
Oh.
Pag, pag walang celebration,
Happy birthday, Mother!
oh, kailangan ng ano.
Ng ayuda.
Magkano? Wala.
<laughs>
Ay, bina, pinadala na yata yung ano ah, yung, dinala na ba yung A T M dito?
Hindi pa. Uy, mahal
Sa,
Ay, lalakas yan!
ah!
sabi, sabi
Wee!
<laughs>
ni, ano, sabi ni Didi, papadala daw dito.
Lalakas na yan si Mother.
Oo.
Lalakas na yan si Mother.
Pa, sabi niya.
Lalakas na si Mother.
Papang ano?
Si Mother lalakas na.
<laughs> Papadala daw. Uy, ganda oh. Meron pang mga
Papa, papa.
Ayan, ayan, ayan pa.
flowers, flower.
Ay, sorry. Ano pa ganyan, diba?
Wow.
<laughs> Partehan ng konti.
Kaya ng konti.
Yung lamesa namin nandun na din eh.
Ano?
So, makita mamaya. I-off ko yung aircon eh, nakalimutan.
Burger.
Sige, sa sama kami tumaas.
Nakapunta lang kami dun eh.
Sasampalok na. Oh, pwesto na, bilis, pwesto.
Happy birthday to you.
Ha? Bakit?
Happy birthday to you.
Ay, paabot, ate, paabot nga nun. Kami, pwesto na to. Ako, ako na yung ano, ako na yung mag-ayos.
Doon tayo tating ko.
Ha?
Tating ko.
Meron na siya eh.
Okay.
Nagkatingko ka na ba?
Okay, alright, alright.
Happy birthday.
Doon na di, kasi si Jerome mag-picture.
Saan, saan?
Uh, alright, alright.
Happy birthday to you.
Ay, mas masaya naman.
Happy birthday.
Doon, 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 doon. Iba dito, iba.
Happy birthday!
One more time!
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Lola! Lola!
Happy birthday!
Blow!
Oh, wish na.
Wish, wish na birthday pa!
Nag-ano na naman ito, nagla-live na naman ito si Ate Daisy, oh.
Ay! Bigla akong kinakalabit, oh.
Sabi niya, tumigil ka muna daw mag...
Ang ka, ah.
Oo, nagbe-bake siya.
Yung binibenta sa...
Yung muffin, siya gumagawa.
Oo, sarap ng muffin nila to. Ito, Lola, nasa akin.